Meron tayong nag-overheat daw ito mga bossing at ayaw umikot yung fan motor, kaya ila-live stream ko mga boss. Yun yung safety niya kung kailan siya iikot yung fan. Coolant temperature. Electric fan motor. Yan. Yan lang muna mga boss. At lagay natin ng RPM niya. Wala. Ito lang muna engine RPM. Engine speed. Okay na tayo mga boss. Electric fan motor, oh, ito. Naka-off. Temperature 88 degrees. Yan mga boss, titingnan natin yan kung mag-automatic. Hanggang saan siya mag-automatic. Nasa 655, 54 ang engine RPM niya mga boss, yung normal. Kaya hihintay natin to kung kailan siya mag-automatic. Okay naman lahat ng mga fuse niya mga bossing, tinignan ko. Ito. Kaya hihintayin natin kung mag-automatic ba siya. Okay yung lahat ng fuse natin, yung mga bossing, itong relay okay naman. Ito yung relay niya. Kaya ang napansin ko dito mga bossing ay mainit dito, malamig dito. Kaya lalim. Kung mag-automatic siya mga boss, dapat mainit na yan yung sa lower niya. Hintayin lang natin na mag-automatic siya. Nung una na to yung pinaayos ito mga bossing, tinignan ko yung fuse nito sa ilalim. Eh wala namang fuse dito sa ilalim. So pagkakaalam ko walang fuse sa fan motor dito. Kaya subukan natin. Okay naman lahat ng fuse dito sa ilalim mga boss dito. May fuse din dito sa ilalim eh. Yan o. Okay naman lahat dyan. Sa ngayon mga boss, nasa 88 degrees Celsius. Kaya hintayin natin siya mag-aabot siya ng 100 or bago 100, dapat mag-automatic. I-rev natin to mga bossing para mabilis tayo ng konti. Electric fan motor dapat mag-automatic yan. 87 bumaba sa kanya. Oh. Yung 87.
Ito mga boss ay 2007 model. Nasa 1.5 ang RPM niya, 89. Nasa 91 siya ngayon, 91, 92. Malalaman natin yan mga boss pag bumaba na yung ano niya, temperature, nagka-automatic na yan. 94 na. Okay, mag-on to mga bossing, itong electric fan motor. Yan mga boss, naka-on na oh. Tingnan natin dito. Yan mga boss, umikot na pero mabilis lang. Ito. Umikot na siya, tapos tingnan natin sa ilalim. Okay, uminit na. Mabilis lang siya mag-automatic. Nag-automatic siya pero mabilis. Pero yung oh, naka 92 siya oh. Naka 92. Kasi nag-on to mga bossing, itong naka-off na fan motor, nag-on yan. Abot siya ng 90, 96 degrees. Tingnan natin ulit. Pag maka-on na yung fan motor ay nag-automatic na yan. Wala naman siyang ano mga boss sa makina. Meron siyang problema sa EPS motor. Naka 95 na. Hintayin natin mag-on o left. Ulit nyo itong ano, fan motor.
Ayan mga boss. Naka-on, dapat bumaba siya. Ayaw bumaba yung temperature, oh. Pero naka-on na yung susi. Nag 95 siya. 94, 93, 92, 91, 90. Nagna 90 siya pag ano, nag-automatic. At wala tong problema mga bossing. Umakyat naman ulit. Pero mabilis lang yung automatic niya. Kaya tingnan natin mga bossing. Dapat malakas to. Yung fan motor niya. Antayin natin mag-automatic ulit. Tingnan natin yung temperature doon. Nasa 93 pa oh. Tagal-tagal pa yan. Normal naman yung RPM niya. Pag 95, 95, abangan natin doon. 95 na. Abangan natin doon. Kung iikot pa siya na malakas. Ayan o. Mga boss, at may ikot pa siya. Okay. Wala na bang naging problema sa kanyang ano mga boss, radiator fan. Okay naman siya ng automatic at okay na ito mga bossing. I-release natin ito ng 90 degrees lang siya mga boss. Hanggang 90 degrees lang siya. Hindi mas kita masyado. Yan. Yan mga boss, ganyan lang yung pag troubleshoot mga bossing o pag live stream, data stream, pag ano, may problema kayo dun sa inyong mga radiator fan. Wala naman siyang ilaw dito mga boss na indicate na overheating siya.
Yan mga bossing, thank you sa iyong panonood mga boss at see you in the next vlog mga boss. Okay na tong ano, radiator fan niya, nag-automatic na. Hanggang dito lang yung munang video natin mga bossing at okay na to. Normal naman yung kanyang RPM at wala na siyang naging problema. Ito lang yung concern ng may-ari mga bossing. At nag-ano sila bakit ayaw mag-automatic itong ano, yung radiator fan niya. Pero sa live data stream natin mga boss ay okay naman siya. Wala siyang problema. Ito. Automatic naman. Hanggang 96 siya mga bossing. Tapos bumaba siya ng 90 para ibig sabihin na malamig, papalamigin niya yung tubig. At saka papalit siya ng tubig galing sa makina papunta doon sa radiator. Kaya kanina sa pag pisil ko dito mga bossing ay malamig pa siya itong sa lower. At ngayon mga boss ay mainit na oh. Ibig sabihin ay nagsisirculate ang kanyang tubig papunta dito sa ano. Binuksan ko itong ano. Wala naman. Okay naman siya. At okay na ito mga bossing. Nagsisirculate naman kanyang coolant. Hanggang dito lang yung muna video natin mga boss at okay na to at wala siyang problema. Thank you sa iyong panonood mga boss at don't be a parts changer.